Usap-usapan ngayon sa iba't ibang social media platforms ang tunay na estado ng relasyon nina James Reid at Issa Pressman. Hiwalay na ba sila? Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina James Reid at Issa Pressman? James and Issa unfollowed each other on Instagram. Usap-usapan ngayon ang tunay na estado ng relasyon ng actor, singer, and co-founder ng Careless Music na si James Reid at ng recording artist and fashionista na si Issa Pressman, matapos mapansin ng mga netizens na in-unfollow ng dalawa ang isa't isa sa kani-kanilang Instagram accounts nito lang November 10, 2023. Makikita rin sa iba't ibang social media platforms ang mga screenshot ng mga netizens na nagpapakita na wala na ang pangalang James at Issa sa listahan ng mga taong kanilang in-follow. Sa comment section ng pinakabagong post ni James sa Instagram ng teaser ng kanyang latest music video ay binaha ng mga tanong at reaksyon. Mas marami pa ang mga nag-iintriga at gustong makiusisa kaysa sa mga nagbigay pansin sa Jacuzzi music video niya kung saan kasama niya si Maris Racal. Ilan sa mga tanong ng mga netizens kay James ay kung bakit nga raw sila nag-unfollow ni Issa sa Instagram at kung hiwalay na ba silang dalawa ni Issa. May nangahas ding netizen na nagsabi na ginawa lang ito ng dalawa para magdrama at mapag-usapan dahil mga laos na nga raw ang mga ito. Mayroon ding netizen na nagsabi na hindi na nga raw gumagana ang gayuma ni Issa para maakit si James. Sinabi naman ng isang netizen na hindi pa raw hiwalay sina James at Issa. Kinailangan na daw nilang gawin ang mag-unfollowan sa Instagram para hindi na mabash si Issa na di umano'y pumatol sa ex ng kaibigan niya. Hirit naman ng ibang fans at netizens sa mukhang mas maraming araw ang masaya sa pag-unfollow ng celebrity couple sa Instagram. May isa namang nag-comment sa Instagram post ni James kung saan makikitang solo at wala itong ibang kasama na mas gwapo raw at pleasing tingnan ang singer-actor pag mag-isa at walang kasama. Samantala kung bibisitahin at titingnan ang mga Instagram post nina James at Issa, ay mapapansin na hindi pa naman nila binubura ang kanilang mga larawang magkasama sa nasabing social media platform. Maliban sa pag-unfollow nina James at Issa sa isa't isa, napansin din ng mga netizens na patuloy pa rin naka-follow si James sa Instagram account ng dating ka-love team at dating kasintahan niya na si Nadine Lustre. Events together before their rumored breakup. Naging usap-usapan noong September 2023 ang ex-couple na sina James at Nadine matapos silang magkita sa opening ng Gucci's revamped boutique sa Greenbelt 4 sa Makati City. May mga video pa ngang kumalat noong sa social media kung saan makikita ang tagpo ng paglapit ni James kay Nadine na ang unang katabi ay ang It's Showtime host na si Anne Curtis. Mapapansin sa video ang pag-urong ni Ann para mabigyan ng sapat na espasyo sina James at Nadine. Pagkatapos ay nagbatian ang dalawa at nagbeso pa bago sila mag-post para kunan ng litrato kasama sina Anne Curtis, Liza Soberano at tatlo pang Gucci bosses. Ang naturang video ay nag-viral sa social media. Tuwang-tuwa naman ang mga netizens, lalo na ang mga Jaden fans, dahil sa kanilang napansin sa ex-couple na may kilig pa rin dala ang mga ito kahit na matagal na nga silang nagkahiwalay. Hindi naman nakaligtas sa mga netizens ang magkaparehong kulay ng mga damit nina James at Nadine sa naturang event. Dagdag pa ng isa na parang araw naka-couple outfit ang dalawa dahil match na match ang mga ito. Maliban kina James, Nadine, Ann at Liza, naroon din sa Gucci event sina Catriona Gray, Gabbi Garcia, Khalil Ramos, Sarah Lahbati at si Issa Pressman. Ayon sa isang lifestyle editor na naroon sa event, nagbatian daw at nagbeso pa na makailang beses sila Nadine at Issa sa isa't isa. Sa isa namang TikTok video, makikita na nagpo-post sina James at Issa para kunan sila ng larawan ng mga fans at media na naroon din sa event. Mapapansin din na sweet ang dalawa at naka-holding hands pa. Ilang araw pagkatapos ng Gucci event kung saan pinag-usapan ang tila matching outfit nina James at Nadine, ay nagkwento si James sa miyembro ng press tungkol sa pangyayari. Naganap ito noong September 8, 2023 sa black carpet ng Preview Ball 2023 na ginanap sa Grand Ballroom ng Manila Marriott Hotel sa Pasay City. Ibinunyag ni James na si Issa ay nagpaalam sa kanya tungkol sa mga OOTD nila ni Nadine na nakakuha ng atensyon sa social media. Klinaro naman ni James na ang international team ng Gucci ang nag-curate ng mga outfit ng celebrity ambassadors para sa naturang event. Nagkataon lang daw talaga na magkapareha sila ni Nadine noong araw na yon at maganda naman daw ang kinalabasan nito. Dagdag pa ni James na nag-enjoy siya noong gabing yon kasama sina Issa at Liza, pati na rin ang Careless team. Tungkol naman kay Issa, binanggit niya na walang kamalay-malay si James sa accidental twinning nila ni Nadine. Nakangiting sabi pa niya na hindi niya ito agad na napansin. Nalaman lang daw niya na twinning ang mga ito nang makita niya ang actual picture nina James at Nadine. Sa actual group photo, si James ay nakatayo sa tabi ni Liza. Si Liza ay katabi ni Ann, tapos sa tabi ni Ann ay si Nadine. Ngunit may ilang netizens ang nagpasya na i-edit ang larawan ng grupo at itinatampok si James at Nadine na para bang katabi ang isa't isa. Nag-react din si James sa edited picture nila ni Nadine na magkatabi at sinabi niyang nakita niya ito at ito nga raw ay nakakatawa. Dagdag na komento pa ni James na sa sobrang galing ng Photoshop nito ay napaisip siya kung nagpakuha ba siya ng larawan katabi si Nadine sa Gucci event. Gayunpaman, malinaw na cool sina James at Issa tungkol dito. Higit sa lahat, ipinapahayag ni Issa ang kanyang kagalakan na kapwa nagkaroon ng malaking epekto sina James at Nadine bilang mga ambassador ng Gucci. Samantala, masayang ibinahagi ni James na sa wakas ay hindi na nila kailangang itago ang kanilang relasyon ni Issa. Inusisa naman ng press ang dalawa kung ano ang espesyal sa kanilang pagmamahalan at kung gaano ba nila kamahal ang isa't isa. Ayon kay James, ang pinakamagandang bahagi raw ng gabing yon ay kasama niya si Issa. Para naman kay Issa, ang pagiging supportive nila sa isa't isa ni James ang isa sa magandang parte ng kanilang relasyon. Dagdag pa niya na may kanya-kanya silang strength ni James at tinutulungan nila ang isa't isa.
Humahanga rin daw si Issa sa pagiging sweet at caring ni James, hindi lamang sa kanya, kundi maging sa lahat ng taong nakakasalamuha nito. Inspirasyon naman maituturing ni James si Issa. Ang mga katangiang mayroon daw ito ay siyang hinahanap niya noon pa sa magiging partner. Pagbabahagi pa ni James na mailalarawan niya si Issa bilang isang sunshine na nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa kanyang buhay. Ayon kay James at Issa, hindi sila nahirapang magustuhan at mahalin ang isa't isa. Ito ay dahil nakikita raw nila ang kanilang mga sarili sa katauhan ng bawat isa na naging dahilan kung bakit sila nag-click. Ayon pa kay James na feeling niya ay si Issa ang kanyang female counterpart. Magkapareho rin nga raw sila ng interes sa music, fashion, art, personalities at values in life. Tinanong naman si Issa kung paano niya hinarap ang mga batikos na binabato sa kanya matapos madawit ang kanyang pangalan sa hiwalayang James at Nadine noon. Sinagot naman ito ni Issa at sinabing sa bawat relasyon naman daw na pagdadaanan ay may mga pagsubok na haharapin at ito naman daw ay hindi niya tinitingnan na isang masamang bagay. Dito nga raw masusubok ang isang relasyon at dito mo makikita kung anong klaseng partner meron ka. Dagdag pa ni Issa, talagang napatunayan ni James kung gaano nito kaya alagaan si Issa at sinisigurado rin nito na nag-heal si Issa sa tamang paraan. Sinabi rin ni Issa na sila ni James ay kasalukuyang nasa estado ng kanilang pag-iibigan kung saan sila ay obsessed with each other. Noong namang October 2023 ay magkasama ang dalawang lumipad tungo sa France para dumalo sa unveiling ng Rabanne H&M Collection sa Paris Fashion Week. Sa isa sa mga post sa Instagram ni Issa na na-upload noong October 4, 2023, inilarawan niya ang pagtitipon bilang isang gabing ipinagdiwang para sa isang dynamic na koleksyon. Huli namang nakitang magkasama in public sina James at Issa nang dumalo sila sa The Opulence Ball 2023 na ginanap noong October 31, 2023 sa Marquis Events Place, BGC. Dito napatunayan nilang dalawa na kahit sa Opulence Ball ay makikita pa rin na isa silang sweet and beautiful couple. Si James ay nagbihis bilang si Hades, ang god of the underworld, habang si Issa naman ay nagbihis bilang si Persephone, ang babae nagpaibig kay Hades. Kahit na may manipis na itim na tela na natatago sa kanyang mukha, malinaw pa rin ang kaligayahan sa mukha ni James sa piling ni Issa. All smiles pa siya habang lumalakad at game na game mag-pose sa harap ng media. James and Issa followed each other again on IG. Matapos ngang yanigin ng dalawa ang social media sa pag-unfollow sa isa't isa, ay wala pang 24 hours ay napansin ng mga netizen na muling nag-follow-han sina James at Issa sa Instagram. Tila na prank nga raw ang ibang netizens na sa pag-aakalang hiwalay na ang dalawa. Kaya't natural lang na magkaroon ng mga palaisipan at mga haka-haka ang ilang netizens na posibleng nagkaroon lang ng hindi pagkakaintindihan ang dalawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!